Mga pusong wagi, ngayon magandang gabi sa inyong magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon, may tuturo ako sa inyo na technique or pasamantalang mawawala yung ubo ninyo kung gusto niyo lang naman pag hindi kayo nakakatulog sa gabi. Kasi binigay lang din sa akin ng sister-in-law ko kung paano nga man. Na-try ko siya, actually na ano, naging effective naman sa akin. So, pasamantalang mawawala yung ubo natin. Ito yung inano niya sa akin. Ito, try daw natin. First time ko ito mga pusong wagi na uminom ng, ng alak. Hindi naman ganun kadami, syempre. Pero minimal lang. Parang tat, limang kutsara lang. Trinay ko lang siya. At least kahit pa paano ay maging okay yung boses natin at matanggal yung pamamalat. Kasi sobrang sakit talaga. Kasi nag one, uh, one week na ako na antibiotic, wala pa rin siya. So, ibig sabihin, hindi siya effective ng antibiotic natin. So, try natin tong yung ano na to, baka nga naging ano, naging okay naman sa akin. So, try natin. Turo ko sa inyo kung paano mga pusong wagi, ah. Hindi to ina-advise sa mga hindi umiinom talaga. Lalo na sa mga bata, sa mga kagaya lang natin na matatanda. Syempre, yan, lemon. Squeeze nyo lang lemon, tapos lagyan nyo ng kunting gin. Ito kasi talaga mga pusong wagi. First time ko to uminom ng ganito, ha. <coughs> Hindi talaga ako umiinom. Pero try natin.
Okay mga ito, mahalaga rin ito sa mga
Kasi first time ko i-try. So, <laughs> ayan. Ang lasa niya parang maasim-asim na parang ano, parang alcohol kasi since nga na first time ko ganito. Grabe. Nakakaano pala itong mga pusong wagi. Pero okay lang, tiis lang. Kasi sabi daw ng ano ko kasi, sister-in-law ko, makakatulog daw ako dito. Kasi ilang araw na akong hindi nakakatulog talaga. Tsaka malat na malat na ako, kaya hindi ako nakapag-vlog nakarang araw. Dahil sa ubo ko din. So, dagdagan lang natin ng lemon. Pag wala kayong mga lemon pusong wagi, try nyo ng kalamansi ha. Ano lang naman yun, optional lang. Kapag walang lemon, uh, kalamansi. Ito, ulit, panlima na to. Ah. So, ayan. Napakaasim, hindi ko masabi ko anong lasa. So, ayan mga pusong wagi. Para lang sa pasamantalang relief natin, hindi tayo mahirapan matulog. Try nyo to. Maganda nga naman, parang ano, mawawala yung pamamalat mo, tsaka yung pangangati ng lalamunan. So, ayan lamang. Thank you for watching.